Alright, so ito yung mga sir, update natin yung issue ng A B S ni sir. Uh, ito, uh, kita nyo, pinasok na talaga ng fluid. Ayan siya. So ito magka-cause to ng corrosion sa board ni sir. Ayan o, kita nyo yung fluid mga sir. At saka andito na rin. Uh, pinasok na ng fluid at saka ayan sa kanyang chamber, basang-basa na talaga. So ganito kahirap mga sir pag uh, sa kwan, ito na kasi yung sakit talaga ng mga N MAX, no, na sirain talaga yung kanyang A B S system. Yan, pag nagkaroon ng leak yung kanyang dito, yung chamber dito sa kanyang piston, uh, panigurado, uh, apektuhan yung kanyang A B S board. Ayan mga sir, tingnan nyo, grabe yung damage dun sa loob. So ito mga sir, uh, try natin ayusin uli kung makaya pa ba. No? Uh, keep on praying lang mga sir na malulutas natin tong issue ng unit ni sir. Sa, sa bagay dito sa kanyang A B S motor, ito sa pump niya, okay pa naman. Uh, maganda pa yung kuan, uh, tunog ng kanyang pump na na-try na natin. So, ito na lang, uh, ayusin natin yung kanyang board. Panigurado sa board kasi ang sira, kasi yung error uh, fifty-three, ang issue nun mga sir ay hindi talaga makapag-provide uh, ng or hindi makadaloy ang magandang voltahe dito sa kanyang A B S system. So yun mga sir, update namin kayo pag naayos na namin yung unit ni sir.